Handa ka na po ba sa pagyanig?
Pagyanig, nangyayari ba yun?
Handa ka na po ba sa pagyanig?
Pagyanig? Hindi pa eh.
Handa ka na po ba sa pagyanig?
Teka lang, isang line na lang yung binabasa ko.
Kuya, kuya!
Tuloy, hindi ko na alam kung saan yung binabasa ko.
Kuya, kuya.
Ano ba kasi yun?
Handa ka na po ba sa pagyanig?
Siyempre naman, ako pa ba?
Kuya, kuya! Handa ka na po ba sa pagyanig?
Pagyanig, wala naman akong pakialam dun eh.
Ang tara, nood man tayong balita, guys.
Sige, nood muna tayo ng news. Pakibukas naman yung TV.
Sige na nga.
Wala na dito. O, tungkol pala sa lindol yung balita eh.
Ay nako, tungkol na naman sa lindol, patayin nyo nga yan.
Huwag naman kayong ganyan, guys.
Oo nga.
Tingnan nyo na daw.
Sige na nga, patayin niyo na lang.
Tuloy na
Tapusin na lang natin to. Uy, ako na lang magtutuloy nito. Ligpit niyo na yan.
Sigurado ka, kaya mo?
Oo.
Sige, ligpit muna natin to.
Unti na lang naman na to eh. Uy.
Bye-bye!
Bye! Ingat! Ano nga pala may project? Tapos na kaya ni Daniel?
Da, natapos mo na ba yung group project natin?
Um, hindi. Um, onti na lang siya. Pero, onting sulat na lang tapos matatapos na siya.
Sige, Da, call ka na lang kapag tapos na. Thank you.
Sige, sige, sige. Sige. Sige, bye-bye. Thank you. Ay, total tapos naman na pala to. Tawagan ko na sila. Tawagan ko na nga sila. Hel, hel, hello. Ano yun? Teka, teka. Uy, ma-
Sino Sun? Kailangan ko silang tawagan. Ayoko silang kanawagan. Saan na ba yun? Hello, Sun? Sun!
Hello, Da! Okay lang kami, pero si Rina puruhan, puntahan natin siya.
Si Rain? O sige, tawagan mo na yung mga kasama natin. Pupuntahan na lang natin siya. Rain! Ay, Rain!
Rain.
Rain! Ano nangyari sa'yo?
Rain. Napunta kasi ako sa mall eh, tapos bigla lumindol, di ko na alam gagawin ko. Carlo kasi.
Ako na naman.
Huwag na nga kayo magsisihan.
Well, kung nagsisihan na naman tayo, di naman mababalik kung ano nangyari kay Rain. Kaya huwag na lang kayo magsisihan. Sa susunod, makinig na tayo kung sa kung anong tama sa alam natin kung ano makakabuti sa atin. Migil na kayo, okay na yun.
Huwag magpanik. Masama kayang magpanik sa isang insidente? Ikalawa, isagawa ang duck cover hold. Napakahalaga kayang gawin ng hakbang na ito. Ikatlo, humanap ng pinakaligtas na lugar. Malamang alang-alang humanap ng pinakadelikadong lugar. Kaapat, kung nagkahiwa-hiwalay na mga kasama, tawagin sila sa kanilang phone number. Ito ay isang mahalagang paalala mula sa DEP. Maging handa sa kahit anong peligro. Ingat!